Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Rebelde, organisasyon o grupo ng mga tao na hindi sang-ayon sa pamamalakad ng gobyerno. Meron silang sariling patakaran na gustong baguhin at gustong gawin para sa kanilang bansa. Handang makipaglaban ng tudasan sa gobyerno ang mga rebelde. Masunod lamang ang kanilang mithiin. 1969 nang nagumpisang problemahin ito ng gobyerno ng Pilipinas nang itatag ni Joma Sison at Bernabe Buscayno ang organisasyon nilang lumalaban sa gobyerno. Ilang presidente na ang dumaan at sinubukang buwagin ang grupong ito. Pero mapahanggang ngayon ay may mangilan-ngilan pa ring natitira sa mga kabundukan na patuloy pa ring nakikipaglaban. Isa ang probinsya ng Negros Occidental na pinupugaran ng mga rebeldeng ito noon pa man. Madalas ang bakbakan noong dekada 70 at 80 sa probinsyang ito dahil sa rami ng mga rebelde na nagkakampo rito. Linggo ng umaga, April 27, 2025, binulabog ng sunod-sunod na putukan sa pagitan ng mga tropa ng gobyerno na nagmula sa Philippine Army 47th, 11th at 15th Infantry Battalion na nakipagratratan sa Barangay Tape, Kabankalan, Negros Occidental. Nakasagupa nila ang mga rebeldeng mula sa Komiteng Rehiyon ng Negros, Cebu at Siquijor West Front. Matagal nang nagrereklamo ang mga residente doon sa ginagawang pamimerwisyo umano ng mga rebeldeng ito kaya sila ay tinutukan at pinagplanuhang maneutralize ng mga kasundaluhan. Nang namataan ng mga rebelde na sila ay tinutugis ng tropa ng gobyerno, ay kaagad silang sumibat. Patuloy silang tinugis hanggang sa nagpang-abot ang magkabilang panig sa isang lupang sakahan. Wala nang mapuntahan pa ang mga rebelde, rason para makipagsabayan na lang ito. Iba talaga kapag magaling ang pagsasanay ng mga sundalo dahil mas may bintaha ito kumpara sa kanilang mga kalaban na kadalasan ay bara-bara lang ang nalalaman, maliban na lang sa mga rebelde na talagang nagtitraining. Pero hindi pa rin ito sapat kung ikukumpara sa pagsasanay ng mga sundalo ng gobyerno. Tumba kaagad ang 7 mga rebelde, 4 sa mga ito ay mga babae at tinatawag nila itong mga Amazona. Hindi man lang nakasugat ang mga rebeldeng ito sa panig ng mga sundalo ng gobyerno. Kaagad na nakumpiska ng mga military ang armas na M16 at M203 ng mga nakaengkwentrong rebelde. May isa pang sibilyan na malas namang tinamaan ng ligaw na bala habang ito'y nagpapakain ng kanyang mga manok. Nang biglang magkaengkwentro ang mga sundalo at mga kalabang rebelde, sapul ang pisngi ng nasabing sibilyan pero hindi nakalabas ang bala kaya kaagad itong dinala sa ospital. Palagi nilang hinihinga ng mga pagkain at kung ano-ano pa ang mga kabahayan na kanilang madadaanan, kaya maliban sa takot na nararamdaman ng mga residente ay nauobliga pa itong magbigay ng kanilang inaalagaang hayop o naaaning bigas sa mga rebeldeng nanghihingi sa kanila. Hanggang kailan pa kaya mananatili ito sa ating bansa at sino kaya ang leader na kayang tapusin ang problemang ito?
Ikaw, naniniwala ka bang may katapusan rin ang rebelyong ito sa Pilipinas?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.